Hi! Kararating ko lang, guys. Galing ako sa isang ano, sa isang may pinuntahan akong importanteng ano, guys. Ayan, pagdating ko dito sa bahay, ito yung bumungad. Ayan oh, ayan. Nagpapalambing na naman siya, guys, oh. Busog naman to. Busog to. Eh, hi. Pakilala ka lang ba? Pakilala. Hello. Ako si Kit. My name is Kit. Ayan. Ayan. Ayusin muna natin ang buhok ko. Ano, Kit? Ayusin natin, Kit. Ayan. <laughs> Namiss ko kasi si Mama T. Kaya ganun. Ano ba naman kayo? Ganyan oh. Kahit anong, kahit dumugin ko pa to ng halik, guys. Wala tong ano, hindi to pumapalag. Ayan na. Ayan. Yung collar niya, oh, wala nang bell. Ayan, kailangan na namang palitan yan. Kasi wala nang bell. Dapat kasi, guys, yung mga collar nila, yung sa mga alaga ko, kailangan talaga may bell. Kasi minsan, hindi ko mabantayan. Nasa tindahan na pala. Kung ano-anong mga kinakalat doon. Mabuti na yung may ano, kasi siyempre tumutunog, maano ko kaagad kung nasaan sila. Ayan o. Ba't luha-luha yung mata? Ba't may luha-luha yung mata? Oh, kita nyo? May pusa ba kayong ganito? Mapwede nyo ganito din, oh. Ayan. Ligo tayo, maligo tayo. Ayoko maligo. Mama T naman. Bagong ligo lang ako eh. Ayan. Bagong ligo lang naman ako, Mama T. Bakit ka ganyan? Pag ganito, guys, gusto lang talaga niya magpakarga. Oh, kita mo? Oh, inaantok na. Oh, ayan, oh. <laughs> Hello! Hello kayo dyan. Mag-like naman kayo dito sa ano namin. Mag-comment kayo. At saka i-share nyo na rin po. Para dumami yung ano namin. Para dumami yung views namin. Sabihin mo. Ayan. Ako po si Kit. Inaantok na po ako. Gusto ko pong matulog dito kay Mama T. Oh, ganyan lang yan, guys. Oh. Oh, tingnan mo. Oh. <laughs> Ay, nako. Ang mga alaga ko, halos silang ano, halos lahat ng pusa ko, guys, ganito. Pero minsan, kahit gusto kong kargahin, kung ayaw na talaga nila magpakarga, yung gusto lang maglaro, hindi talaga. Pumipiglas. Ano natin? Ha? Tingin tayo doon. Oh. Kasi mag-ano na tayo, mag-bye-bye na tayo. Mag-bye-bye na po kami. Mag-bye-bye na. Tingin ba? Ayusin mo. Ayan, oh. Mag-bye-bye na kami. Ayan. Oh. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Inaantok na ako. Samukan si Mama Te, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>